What's up sa inyo mga kasisid? Panibagong araw at panibagong pagsisid na naman tayo ngayon. At kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, ay subscribe mo na yan. At pakihit mo na rin ang notification bell para updated ka palagi sa mga bagong video gagawin natin kagaya nito. Once again, welcome to KAsisid Vlog.
Ay, lapad. Ay, mga sisid oh. Tayo na ako niyan.
Yan mga kasisid, magandang gabi po sa inyong lahat. Bale, spear fishing na ulit tayo ngayon. Habang binibreak in pa natin yung makina natin, dito muna tayo mamana sa bayan, sa mga pinagbabawal na spot dito mga kasisid. Bale, may buwan nga rin pala ngayon mga kasisid, kaya dito lang din tayo mamana. Ito yung gamitin natin pana mga kasisid, yung ditalisik natin. Yan. Baka makadali tayo ng malalaking isda rito. Bale, nakaprepare na rin ako ng gamit mga kasisid, yan. Tapos sila kasisid Jai, tsaka si Kasisid Larry, nag-aantay dun sa labas. Okay, let's go mga kasisid! Bakbakan na to!
Okay, nandito na sila Master Jai. Jackpot niya kagabi.
Yeah.
<laughs> Kasisid Leroy, on the round. <laughs> Master Place. Okay, let's go!
Let's go, panic.
<laughs> Ha, hindi pa?
Bago na ba? Ay. Tayo ganyan na. Abo kayo no, gumanda siya kasi naubos yung tubig eh. Sana yung motor, 1G.
Ayun yung buwan mga kasisid oh. Malaki na rin siguro mga 2:00 na ang lubog niyan.
A few inches later.
Yung mga kasisid, ang daming barko. Yan, dito tayo sa pagawaan ng semento mga kasisid. Ganun ulit yung diskarte gagawin natin. Pasok tayo sa loob mga kasisid, dating gawi. Okay mga kasisid, lusong na tayo. 1, 2, 3! Jesus! Okay mga kasisid, dito na kami sa loob. Master Bin. <laughs> Hey si Jai. Okay, let's go. Galingan natin. Galingan magtago sa gwardiya, mga kasisid. Sa ibabaw lang ng poste, <laughs> nahuli. Andiyan lang sa poste mga kasisid yan, oh. Ibabaw lang. Turos mga kasisid, turos.
Ang daming turos sa ilalim. Ang daming turos. Turos, ang dami.
A few inches later.
Yung mga kasisid, bali, lumabas na kami sa may ilalim ng pier. Grabe, ang daming ng turos doon. Kaya lang, sobrang kati naman. Hindi ko matiis. Ang lalaki ng turos mga kasisid. Nasa ibabaw lang mga kasisid. Turos. Sablay mga kasisid. Diretso pa yung pinili ko.
A few inches later.
Ay, mga kasisid. Ang bigla sumulpot sa harapan ko. <laughs> Ay, lapu-lapong tunay mga kasisid. Laki. Ano, master? Master Bino. <laughs> Ay, thank you, Lord. Huwag maingay mga kasisid, huwag maingay. Sorry, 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 sorry. May nakita raw si Kasisid Jay mga kasisid na malaking lapu-lapu dito lang sa may tabi. Ay, si Kasisid Jay hinahanap niya. Kaya doon pumasok mga kasisid sa may butas na yun.
A few inches later.
Mga kasisid, meron din nahuli si Kasisid Jay na lapo. Laki rin. Mas malaki yan, mas malaki yan sa atin.
Ito madali isa. Yes, dito mo lang nadali. Oh, kaya pala labo na sa ilalim. Letter C ang pana. <laughs> Ay, kwarta yan, master. 2 kiluhin. Puro gas-gas. Mukhang napagbakbakan ka dyan sa ilalim ah. Kaya mga kasisid, nakita niya yan. Yan, barko yan, hinihila na ng paulbot. Kaya babiyahin na yan mga kasisid. Marami ng laman na semento yan. Ship out na ship out. Ang daming tambol mga kasisid ninyo. Gagi, ang dami. Ang dami. Katabi lang mga kasisid ninyo, hanggang dibdib lang. Oh. Tatayo na ako niyan. Kaso di talsik mga kasisid, di natin pwede panain, mga sisira yung pana. <laughs> Kaya si KCJ, yan lamang si KCJ sa tambol kasi naka-automatic siya. <laughs> Binugaw. Binugaw ni kasisid Master Joy. Ah, dala natin yung dalawa mga kasisid, buti hindi umalis. Kaya mga kasisid, babalik na kami. Biglang naglabo sa ilalim. Albok-albok na. Ah, bulok na yung mga kasisid. San Francisco yung kung tawagin. Ibebenta na lang sana yan. Nalaglag pa sa balde nila. Kaya bale yan dito na tayo sa labas mga kasisid. Buti bago lumabo yung tubig, nadali pa ni Kasisid Larry yung ano no, lapo no, dalawa. Nakahon na tayo. Mamana pa. Mamana pa sa Baura. Tara. Doon sila nakajackpot kagabi. Namana sila dyan kagabi ni Kasisid Jai, tsaka si Kasisid Larry. Tara kasisid. Kaya mga kasisid, nandito kami sa Bahura. Ay, nakadali agad tayo dinotse.
Talaga ito mga kasisid. Wasak yung katawan mga kasisid. <laughs> Ha, laki din yung mga kasisid. Ay, ay, thank you. Ay, lapad. Ay, thank you Lord. Ay, mga kasisid oh. Adagdag pa ako na ano ba to? Marble grouper. Papasok na sa bato mga kasisid, di ko na videoan. <laughs> Sa buntot na yung tama oh. Tinira ko na sa buntot, buti inabutan ko pa. Okay. Good size tayo mga kasisid. Marble grouper. Mga hinuhuli ng mga taga-Palawan. No, paahon na rin kami mga kasisid dyan oh. Pangatlo to mga kasisid. Okay, ahon na tayo mga kasisid. Jackpot si Master Bin. Ah! <laughs> Kwartang! Kwartang!
Lina.
Yabang sa huli, Master Bin. Lupit! Master talaga sa lapo. Wala tayong mga sisid. Yeah. Oh. Marble grouper oh. Tatatlong dinutsi pa ako dyan oh. Dala natin mga sisid tsaka isang marble grouper. Tira-tira nyo na lang yung napana natin ngayon dyan eh. Na-jackpotan nyo na kahapon.
Okay mga kasisid, nandiyan na tayo sa bahay. Time check tayo, sakto alas 3 na ng madaling araw. Yeah. Banlawan natin yung mga gamit natin mga sisid para hindi siya yung dumudupok. Iba kasi yung ano ng tubig alat. Epekto sa mga gamit. Lalo na yung goma mga sisid. Importante yan. Kiluhin natin itong malaking lapo. Tansya ko 1.3. Tansya ko mga sisid. 1.2 lang. <laughs> Ito na marble grouper. 0.6. Itong malaking dinoche. 0.7.
Yan, tatlo yan, dinotse oh. Kaso nga lang, katamtaman lang itong dalawa. Ito pa isa. Mga, pero good size na rin. Kaso hindi kalakihan. Na meron tayo isang papakol. Dinakma ko lang yan mga sisid doon sa may tapat ng gwardiya. Kaya hindi natin na videohan. Ang buhay pa. Tapos, the rest ng huli natin, puro turos na. Yan, bilangin natin mga sisid, turos. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19, 19 piraso lang mga sisid. Buti may nabili pa kami yelo. Tubig pa yung nabili namin, no? Mamartilyuhin natin. Ay, lapo. Laki mga sisid. Yeah. Marble grouper. Pakol. Yan, tapos the rest ng huli natin, ayan na lang mga sisid. Nanguha ko ng tambol kahit pailan nilang piraso mga sisid. Kasi hindi tayo makaporma gawa ng detalye kasi dala natin. Kung nakita nyo kanina, grabe pagkakapal niyan. Si Kasisid Jay ang maraming tambol. Okay, nandito na tayo sa konsignasyon mga sisid. Isda ni Master Bino. Ay! Laki ng lapo. Apat pala yung lapo niya mga sisid. Eh, walay mo na lang yung mga toros pre. Eh, dinotse pre, pagsamahin mo pre. Ito. Iba presyo nito dyan eh. Yan. Tsaka ito isa pre. Yan. Dito dyan to pre. Toros. Hindi, dyan yan pre. Toros. Yan, dyan. Yan, diretso na yan pre ito. Yung tambol, dali mo yung tambol pre. Yan, okay. Yan, ganyan ayos sa isda natin mga sisid. Ito, magkaiba na ng presyo to. Yan, magkaiba ng presyo yan mga sisid. Isda ni Master Bean.
Ang lapo. May ano to, 2.5. Tansya ko. Larry yan, kuya. Ay, nakuha na yung mga turos mga sisid. Kay Kuya Sid Larry yan. 3.5 sa 260. Ay, diretso na yan mga sisid. Kasama yung dinoche. Yan, sabit na mga sisid. Diretso na kayo dinoche, boss si Joel eh. Yan, sabit na mga sisid.
Kanino ito? Ah, kay Udtuhan.
3.2 mga sisid. 260 ang kilo. Ay, nakuha na yung tambol mga sisid. Magkano yan, Boss Wen?
155 to.
155.
1,500.
1.8 sa 155 mga sisid. Yan, nagmamahal na yung tambol. Ano na kasi, matumal lang isda. Kung ano naglalakas na ron sa kabila. Ano, nakuha na yung papakol mga sisid. Cash na lang daw. 100. Salamat eh. Nakuha na yung lapo mga sisid. Itong oversize, 300 lang ang kuha mga sisid. Ito. Ito boss, magkano to?
Diretso na yan.
Saan ba rito? Ay, nagka-amnesia ata kayo?
Malayo. Yung kanya. Sino tumawad ng ano?
Wala na pala lamination dito.
Ate Malo? Oh, yun. Ayun.
Diretso dati.
Ito boss, saka 3, 350 saka 3.
Ayan, 350 yan. 2 kilo kay Sid Larry. Ito, Boss Wen. Magkano yan, Boss Wen? Hiwalay yung loba?
Ito kasama ito rito.
Okay. Yan, magkaiba ng presyo yan mga sisid. Loba tsaka tunay. Ito, 350.
Wala sa inyo.
Ah, Brian kuya.
Dos.
Oh, 1.2 sa 350. Yan ito sa 300 mga sisid. Luba. 0.6. Brian din yun kuya. Oh, itong oversize, 300 ang kilo.
2.4. Laki, mga sisid. 2.4. Sold na isda natin mga sisid, wala na. Bayaran na tayo ni Master Aba. Kwartang linaw to mga sisid na mga. Nakikisisid Larry oh. 2167. <laughs> Ang bangis. <laughs> Ay. Mababa pa yung presyo ng lapo niya, no, pre, no? Sayang. Kahapon kasi nagbenta sila mga sisid. 450 kahapon. Kuha ng lapo-lapo nila. Hindi si ano daw kumuha eh. Si Kuya ano? Pangalan na, asawa natin Carol?
Sabi ko,
Oo. Maganda talaga tumawad yun. Kay Sid Larry, tatlong klase isda niya mga sisid. 2167. Ah! <laughs> Mega jackpot. Cobra. <laughs> Yan, tayo naman mga sisid.
Kaya talo na nga si Brian ng mga ano ah.
Kaya nga.
Magkano kaya si Jello?
Si Master, kaya talo ng mga bataan niya ngayon.
May inam na, no?
Tatadali ka ng mga bataan mo kasi
Kaya nga. Umiinam na, umiinam. Magaling sa silipan to eh. Talo sa silipan. Ay, hindi na rin masama yan mga kasisid. Jackpot pa din. Apat na klase. 1, 2, 3, 4. 1, 5, 91. Ayos na yan.
Magkano kaya si Jello?
Okay. Boundary. Sige si Jai, nagbenta na mga kasisid.
5.2.
Tambol lang. 798 kinita ni si Jai. Puro tambol yung ano niya, yung huli niya. Magkano ang kilo? Tambol niya? 165. Diretso yung turos. May mga turos siya eh. Oh. Okay, thank you.
Masakit. Diretso.